Mainit sa man eh.
Hmm. Ako sa ni sundon kuan unya taod-taod. Ding ding. Okay. Ito na mga kamukil yung ating cove ceiling design na. So may napapanood kasi akong video mga kamukil na sinasabi niya pangit daw yung cove design na gagawin sa bahay kasi yung alikabok mga kamukil pupunta dyan sa pinaka-cove, no? O, nabanggit ko yan dati na kung may mga cove kayo na mahina na yung ilaw at matagal na yung nagawa na cove ceiling design nyo at humina na yung ilaw, uh, baka sakaling natakpan na talaga ng alikabok. So marumi talaga yan mga kamukil pag wala tayong diskarte kung paano gagawin to, no? Kung napapansin nyo mga kamukil, sa previous upload ko sinasabi ko sa inyo kung paano madiskartehan na yung alikabok mga kamukil hindi papasok dito sa pinaka-cove natin. Ano, napapansin nyo yung plain ceiling natin, inuuna ko muna sa pagtap-tap talaga yung pinaka-plain ceiling bago tayo gagawa ng cove. Kahit ilang uh, drop man yung gagawin natin, tatlong drop, dalawang drop, no? Uunahin talaga natin sa pagtap-tap yung pinaka plain ceiling natin. Taptapan muna natin lahat tulad nito, nataptapan na si mga kamukil, saka tayo gagawa ng design. So may mga diskarte kasi mga kamukil o pamamaraan. Nasa framing pa lang, ginagawa na itong design mga kamukil. So ang mangyayari doon, dito sa pinakadulo, butas yan. Hindi matataptapan yan, no? Walang sarado yan. Kaya yun siguro nasabi niya na dyan papasok o dyan mag, uh, mapupuno lahat ng mga dumi o alikabok dito sa gilid. Kasi walang ang nangyayari doon, nung ginawa yung design, sabay sa framing. Uh, nung nabuo na lahat, framing pa lang, nabuo na lahat ang design, pati ceiling, saka nagtap-tap. So, yun po yung mangyayari mga kamukil. Kapag kabutas dito sa pinakagilid, lahat ng dumi mapapasok talaga dito sa ating pinaka-cove. So itong ginagawa namin mga kamukil, o diskarte ko sa paggagawa ng design, ligtas tayo sa ano dito. Ligtas tayo sa alikabok. Kasi siyempre yung alikabok mga kamukil, mag-una, mauuna talaga yan sa pinakataas. Kapag ka may butas yung ating dyan sa pinakagilid, lahat papasok dito sa ating cove. So sa ganitong paraan mga kamukil, maiiwasan natin yung dumi o alikabok na papasok dito sa ating cove. So ito na yung pinaka-finished product niya mga kamukil sa banda na to. Ayan. O bukas, ito na naman yung ipagpatuloy namin. Simula dyan, papunta dito. O bukas matatapos to, kalahating araw siguro, di pa maabutan. O, proceed na naman kami sa uh, labas, no? Sa external ceiling na naman tayo, gamit natin spandrel. And then ako mga kamukil, dito patuloy, uh, ayusin ko itong mga kunting i-retouch dito sa pag-i-skim coat. O gagawin natin tulad nito mga kamukil, ayusin natin to.
Uh, gagawin natin itong mas flawless pa, no, mga kamukil, bago pinturahan. So, sayang naman yung ceiling, napakakintab ng ceiling, tapos yung pintura natin, maraming mga uh, butas-butas yung wall. So, sayang lang din. So, konti lang naman mga kamukil yung iaayos nito. Tulad nitong ito, mga pintuan. Ayun, kung napapansin nyo, nakikita nyo. Aayusin pa to. Tapos ito, yan, i-grind natin to, tapos gagamitan natin ng body peeler. Pati itong mga lapris ng ano, pinto, no? Tubular din yung ginagamit nila, one by one. So sa akin mga kamukil, hindi ako gumagamit talaga nito. Kasi napakalaki, napakabukol, no? O, may diskarte ako nito. May, tinuturo ko na mga kamukil, may video ako nito. Kapag hamba natin ay tubular na tayo lang gumagawa, paano natin lalagyan ng lapris? So may video ako niyan mga kamukil. Uh, madalas talaga makikita ko ito ginagamit one by one na tubular. Ha? So sa akin, hindi ako gumagamit ng one by one tubular kasi napapansin nyo, napakakapal ng lapris niya. Ayan o. So may video ko, hanapin nyo na lang mga kamukil kung ano yung ginagamit ko dito kapag ka ang hamba natin ay tubular. No? May ginagamit ako dito. Okay, okay na. Yung forma natin sa ating cove design. Ah, pag malagyan ng ilaw ito mga kamukil, ayan o. Napakaganda nito. So, tayo naman yung pipinis dito mga kamukil. Baka maabutan pa natin yung paglagay ng ilaw nito at makikita natin na. So, mabidyo pa natin siguro. Ayan o. So, dito na lang yung pinakakulang mga kamukil. Oh. Ayan. So, bukas tanghali, tapos to. Pagkahapon, sa labas na naman kami makapagtrabaho. So, bago uuwi mga kamukil, medyo napa-overtime kami ng konti na. Bago uuwi, linis muna. Oh, para hindi ma ano yung dumi, hindi dadami dito sa loob ng bahay. Tapos yung mga kinat natin, separate, you know, para hindi tayo masugat-sugat mga kamukil. Okay, thank you. Maraming salamat.